Kasama natin at the moment ang hepe ng Special Operations Division ng Highway Patrol Group, HPG. I-moment natin ng public service kasama si Colonel Joel Dalisay Kasupanan. Ayan, ayan pala. Kasupanan, Apo Kasupanan, maupo kayo. Ayan, kumusta? Ayan, sikat ang HPG. Ayan. Ano naman ang talagang papel ng Highway Patrol kapag may espesyal na kaganapan sa ating bansa? Kasi ang alam ko lang, ang gagaling nila magharurot <laughs> ng kanilang bike, mga idol namin. Ano ba talaga ang tungkulin ng HPG?
Unang-una po, ma'am, ang inyo pong Highway Patrol Group ay tinagurian pong Guardians of the Highway. So kami po yung in charge when it comes to carnapping and to go against carnapping syndicates.
Nax. Eh, may papel din kayo sa traffic, ganon?
Yes po, ma'am. Pangalawa po yan sa functions namin is traffic direction and control. So kasama po namin ang LTO at lahat ng traffic enforcers sa pagmamando ng traffic natin.
Tama. Eh, pag Semana Santa, wala nang gumagalaw, di ba? Traffic pa ba yun? Parang parking.
Yes, ma'am. Opo. Pag yung influx po ng mga sasakyan, ma'am, during the holiday.
Kaya nga, ano ba yun? Oo. Ano magagawa nyo nun?
For as long as nagmo-move naman and then nakokontrol po yung mga intersections, well and good naman po.
O, tama. Intersection, ano? Yun ang importante.
Yes, ma'am. Opo. Yes, ma'am.
Ayun. Pero anong pinakamadalas sa problema ng pulis kapag, yun nga, Semana Santa, ganyan? Ano yung ina-encounter ninyo? Dumadagsa yung traffic, lahat, paano?
Yes, so bukod po sa traffic, ma'am, is prevalent po yung road crash incident o yung traffic incident.
Ah, traffic.
So, yun yung nire-respond.
Maraming aksidente.
Yes, ma'am.
Ganon.
Merong major and then minor accidents po.
Nako ha. Tapos di ba yung ibang LGU at pati yung ibang pulis, dinadivert yung traffic para maiwasan yung mga main highway, bawasan?
Yes po, ma'am. May mga diversion.
So kinakailangan ko ano, updated.
Yes, ma'am. Kasama po yan sa mga preparations ng major event natin, issues ng traffic redirection at saka rerouting po.
Kasi kung minsan talagang hindi informed yung publiko, yung pala hindi na pwedeng duman doon, mas lalo nagkakabuhol-buhol. Ayan naman.
Yes po.
May krimen ba?
Opo.
Dumadagdag ba yung krimen pag kuan, Holy Week?
Yes, ma'am. May mga recorded incident tayo ng salisi, lalo na yung mga nagpa-park sa...
Kasi walang tao sa bahay.
Yes, ma'am. Yung akyat bahay po, may mga incident po tayong ganyan.
Nako, salisi. Eh sa kotse?
Sa kotse po, ma'am, yun yung salisi pag minsan naiwang bukas yung Sasakyan.
Yung salisi, nako talaga naman.
Yun po, may mga.
Naku, narinig na natin yan, yung salisi, mag-ingat tayo kahit nagmamadali at pagpapagasolina, eh talagang kailangan bantayan yung kotse.
Yes, ma'am. Opo.
Naku, anong hindi ninyo makalimutang karanasan bilang HPG? Yung pinakamalala.
Mm. So far, ma'am, wala naman po. Kaya lang ang experience namin sa mga major event tulad ng Semana Santa, Undas, or Pasko is
Yeah. Ano yung pinaka-worst? Pasko, Undas, <laughs> Semana Santa.
magkakaiba po. Pero ang na-observe namin sa Pasko kasi is yung medyo yung influx ng tao hindi ganun karami because may option yung mga kababayan natin na pwedeng mag-break ng Christmas, pwedeng mag-break ng New Year.
Tama, tama. Hindi sabay-sabay.
Hindi sabay-sabay.
So, yung pinakamaikli is Undas, hindi ba?
Ano?
Kasi isang, dalawang araw lang yon.
Yes, ma'am. Opo. 2 araw lang po, ma'am.
So, mas malala yung Undas.
Mas, opo, Semana Santa po.
Semana Santa pa rin ang pinakamalala.
Yes, opo.
Kasi nahaluan na rin ng bakasyon ng bata, no?
Yes, ma'am.
Katapusan ng eskwela.
Oh, sinasamantala po ng mga kababayan natin.
Ayun.
After, yun po yung pinaka-break nila after ng pagtatrabaho nila.
Eh, paano yun? Isang linggo kayo mahigit, naka-red alert, nakadilat ng mata, <laughs> 24 hours.
Yes po, ma'am. Full alert po.
Full alert yun eh.
Yun po yung kaibahan po ng public service, ma'am. Kung nasa holiday po yung mga kababayan natin, kami po lalo't lalo po sa uniform service.
Nako, paano tinitiis ng pulis yun? Hindi na kayo umuwi eh. Nandun lang kayo sa sasakyan, di ba?
Yes po, ma'am. Opo.
Nagbabantay. Wala nang uwian, wala nang jingle, wala nang ligo.
Yes po, ma'am.
Ganun ba yun?
Umuwi po rin, ma'am.
<laughs> Umuwi pa rin kahit paano.
<laughs> May
Ayun. May maipapayo ba kayo sa ating mga mamamayan kung anong dapat gawin para iwasan nga yung gulo, yung karambola ng Holy Week?
Yes, ma'am. Sa mga kababayan po natin na biyabiyahe, unang-una po is i-check yung kondisyon ng mga sasakyan nila. Yung tinitignan yung blow buckets kung tawagin natin, yung battery, lights, oil, water, brake, at saka yung hangin.
Tama. Oo. Tama. Kung titirik man yun, titirik yun sa kalagitnaan ng traffic, ano?
Yes, ma'am. Pinaka-importante po is yung i-check yung sarili nila. They must have to be 100% physically and mentally fit to drive and to make a long journey or travel po.
Tama. Tama, tama naman yun talaga dapat physically fit, ano? Tsaka nakatulog, hindi high blood, hindi mainit ang ulo, <laughs> ganun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes po, ma'am.
Handang-handa hangga't maaari, di ba? Dapat umalis ng maaga. Kung kaya the day before, the night before, go na, no?
Yes, ma'am. Yes po, ma'am. Opo, mas maganda po.
Yun, para maiwasan lahat ng kaguluhan. Pero may bagong style ba yung mga bagong modus operandi na high-tech? Kasi alam na natin, di ba? Naka-sensor na lahat ng sasakyan ngayon. May bagong style ba sa pag-carnapping o salisi?
May mga record po tayo yung mga Involved sa may yung modus po natin ngayon is yung rent tangay or yung rent sangla o yung labas kasa.
Hala, ano yan?
Yung mga brand yung sasakyan is inilalabas ng isang player tapos ibebenta o isasanla sa isang buyer in good faith.
Ah, kunyari, rinenta nila, ganon.
Yes, ma'am.
Tapos, wala nang solian.
Hindi na ibabalik po, ma'am.
Nay, ano yun?
Tapos ang nangyayari po, yung nakabili naman, yung buyer in good faith natin, hindi niya not knowing mayroong duplicate o immobilizer yung nagbenta sa kanila. So, titirik ang sasakyan, that's the time pag aalis yung nakabili o yung possessor, since mayroon silang duplicate.
Naku, grabe. Gagawin nila yan sa Holy Week?
Yes po, ma'am.
Mas lalo sa Holy Week?
May mga record po tayo. Hindi naman siya holy, pero yun yung nagiging modus ngayon.
Talaga? Grabe naman.
Lalo't lalo na. Opo, sa sasakyan.
So may doble silang kuan, susi.
Yes po, ma'am. Opo. Opo.
Ah, ganun pala. Naku, nakaka-nervous pala. So yung HPG, you're on top of all of that, yung mga latest.
Okay.
Mga latest, ganun.
Yes po, ma'am. Opo.
Kaya kailangan mag-ingat.
Yes.
Ayan. So Holy Week, kailangan mag-ingat pala tayo. Maraming salamat sa HPG.
Yes, ma'am.
Talagang walang tulog, walang pahinga.
Thank you po, ma'am.
Ayan. Nako, maraming maraming salamat sa ating kapulisan.
Thank you rin po.
Ayan, naka-red alert sa pagbabalik ng At the Moment with Imee. Nakatutok pa rin po kayo sa At the Moment with Imee. Narito ang mga karagdagang paalala mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ngayong Semana Santa. Manood po tayong lahat.
In case of emergency, you can dial the following emergency hotlines. Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, NDRRMC, Department of Health. Ingat sa biyahe!
Salamat sa pagsama sa akin sa paghahatid serbisyo publiko ngayong papalapit na ang mahal na araw. Isa na naman itong memorable moment na bahagi na ng ating kasaysayan. Samahan niyo pa rin ako sa mga susunod nating kwentuhan. Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends at events at the moment. Ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
Usapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee, at the moment with At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.